At hindi po yan aandar mga boss. Kung sakaling gustong nakawin, eh, hindi po mananakaw yan mga boss. Magandang araw mga boss. So meron tayo dito yung X R M one two five mga boss. So ang gagawin po natin dito ay uh, mag-i-install po tayo ng uh, kill switch po na uh, ginawa po nating alarm yung kanyang uh, busina. So alam naman natin lahat na madaling nakawin itong ating X R M one two five mga boss. So ayan, bubuniton lang itong wire na to at itatap. So ayun, aandar na po ang ating motor mga boss. So ang kailangan lang po natin dito na materialis ay itong socket nating relay, uh, switch na tatlo ang paa mga boss. Ayan. At yung uh, ating uh, four pin relay mga boss. Pero bago tayo magpatuloy mga boss, uh, intro muna tayo. So meron po tayo ditong uh, wiring diagram na ginawa mga boss para mas lalong masundan at maintindihan nyo yung ating ginawang wirings. So dito po tayo magsimula sa battery. Ayan. So ito po ay negative. Yan po, nasa na yan. Negative po yan, ground. Ito po ay ground. Ground din po ito at ito po, ground din po yan. So magsimula po tayo dito sa battery mga boss. So dito sa positive na ating battery mga boss, ayan, dumaan po siya ng fuse. Tapos pumunta po siya ng ignition switch. So pagka-on nyo po ng ignition switch mga boss, ito na po siya, paglabas niya, siya na po yung tinatawag na accessories wire mga boss. So dito sa accessories, accessories wire mga boss, uh, siya pong pumunta po siya dito sa horn switch natin. At yung kabila naman ay pumunta dito sa ating C D I mga boss. Dito sa ating C D I mga boss, meron tayong makikita ang ignition coil, ayun, black white na wire, pulser, blue white na wire, at green wire mga boss. So yung ating uh, gagamitin ditong wire mga boss ay ito lamang positive wire na to mga boss na galing dito sa ating ignition switch. So ang ginawa natin dito mga boss, pinutol natin siya. At yung uh, kabilang dulo na to mga boss ay dinugtungan natin ng wire at nilagay natin dito sa gitna ng ating switch. Tapos itong dulo na to ay dinugtungan din natin ng wire at nilagay natin dito sa ating uh, switch mga boss. Pwede dito sa kabilang side at pwede rin dito mga boss. Pwede magkabaliktad itong dalawa. Pero ito mga boss, dapat po ito, wire na to ay dito nyo po mailagay sa gitna. So dito mga boss, sa kabilang side ng ating switch, ayan, nandito yung ating relay at yung pin eighty-five ng relay at ang pin thirty ay pinagsama lang po natin at nilagay po natin dito sa uh, side, kabilang side ng switch mga boss. So yung ating pin eighty-seven mga boss ay uh, kinabit natin dito sa ating busina mga boss para uh, tumunog po yung busina natin at mapasukan ng positive. So dito mga boss, yung pin eighty-six natin mga boss, so putulin lang po natin to, hindi po to kailangan. Ilalagay na lang po natin ito mga boss sa ground mga boss. Yan, kasi yung una kong setup mga boss ay sana dito ko siya itatap sa starter switch natin para pag uh, push start mo, tutunog yung busina. Pero ang mangyayari mga boss is uh, magda-drop kasi ng up to ten volts yung battery natin, kaya hindi rin ito makakatunog ng maayos. So ito mga boss, itap na lang po natin ito sa uh, negative mga boss. So dito mga boss, pwede po nyo pagsamahin itong eighty-six or thirty mga boss. Kasi itong dalawa pwede po itong magkabaliktad mga boss po, uh, parehas po ito na trigger. So dahil itong dalawang pin thirty at eighty-five ay pinagsama natin, nilagay natin dito, which is uh, positive naman ito mga boss. So automatic na po ito ay magiging negative. So kung ito namang dalawang pinagsama nyo mga boss, ang eighty-six at ang pin thirty, nilagay natin dito sa positive, so automatic na po ito rin po ang magiging negative na yun mga boss. So pwede po sila magkabaliktad mga boss. So ayan mga boss, screenshot nyo na lang po. So isang mabilisang uh, ano lang explanation dito sa ating ginawang wirings mga boss. So madali nyo naman sundan mga boss. So uh, magpatuloy na tayo mga boss.
So ayan mga boss, uh, binaklas ko na yung kanyang kaha. So ito yung ating uh, sakit ng ating relay. At ito rin yung ating relay na four pin mga boss. Ayan. At ito rin ang ating switch mga boss. Ayan, nilagyan ko na yan ng wire mga boss at hininang ko na mga boss para mabilis tayo. So dito mga boss, dito sa banda dito sa kanyang harness mga boss, ay balatan lang natin itong part na to mga boss kasi uh, dyan tayo maghahanap ng wire mga boss. Dito sa kabila mga boss, balatan din natin yan.
So dito mga boss, ang hahanapin lang natin dito ay yung wire na red na may lining na black mga boss. So sa ating diagram mga boss, black yung ating uh, nakalagay doon na wire. So dito sa actual mga boss ay uh, red siya na may lining na black mga boss. So ayan mga boss, putulin lang po natin yan gaya nung nakalagay sa ating uh, diagram. So dito sa ating switch mga boss, ayan. So ang kailangan lang natin dito ay itong ating uh, gitna na ating switch mga boss. Yan po ay itatap natin dito sa side na to ng ating pinutol na uh, red na may lining na black na wire mga boss. Diyan po natin siya, siya ikakabit mga boss. Ayan, barlatan lang po natin yan. So ayan mga boss, naitap na natin itong ating uh, wire na nakakonekta sa gitnang bahagi ng ating switch. So dito sa ating switch mga boss, yung uh, pumili lang po tayo ng isa dito mga boss. Posi, uh, pwedeng itong uh, side na to at pwede rin itong side na to mga boss. So ayan mga boss, isa lang po dyan ang pipiliin natin at uh, itatap po natin doon sa mismong uh, red na may black na stripe mga boss na wire na siya naman pong itatap natin dito sa uh, kabilang side ng ating switch mga boss. So ayan mga boss, naitap na natin. So ang natitirang uh, wire mga boss ng ating switch ay yung ang kabilang gilid na ng paa ng ating switch. So dito sa ating uh, relay mga boss, ayan. So ma meron po yung uh, mga pin numbers mga boss. So lalagay lang po natin siya sa kanyang socket. Idugtong lang po natin. So ayan mga boss, yung ating uh, socket at ating relay. Ito yung pin thirty. Ito yung pin eighty-five, pin eighty-six at saka yung pin eighty-seven mga boss. So itong pin thirty mga boss at yung uh, pin eighty-six ang pinagsama ko mga boss. So sa ating diagram mga boss, ang pinagsama natin ay yung pin eighty-five at thirty. So gaya nga ng sinabi ko ay pwede pong uh, pin eighty-six at thirty ang pagsamahin mga boss. So gaya ng ginawa ko dyan sa video, pin eighty-six at thirty po ang pinagsama ko mga boss. So ayan mga boss, ang pin eighty-six at thirty ay uh, ikabit naman natin dito sa ating switch mga boss.
So ayan. So next naman natin na gagawin mga boss, yan po yung ating switch, tapos na. Tapos uh, next natin na gagawin ay itong ating pin eighty-seven mga boss, ay kabit po natin dito sa light green na wire mga boss. Yan po ay uh, trigger ng ating busina mga boss, para kapag pinasukan po yan ng positive, eh, tutunog yung ating busina mga boss at magsisilbing alarm para hindi manakaw yung ating motor mga boss. So ayan, ikabit lang po natin siya dyan. So ayan po. So ang natitirang wire na lang natin ay pin eighty-five mga boss. So ikakabit naman natin ito sa negative wire o ground mga boss. So dito mga boss, balatan lang po natin ito. Yan, at dito sa ating uh, harness, meron po tayong uh, green wire dito mga boss, green. Yan po, balatan lang po natin yan at dyan po natin itatap yung ating pin eighty-five mga boss para mapasukan din po siya ng negative. So ayan, i-tape lang po natin mga boss, ano? I-tape po natin lahat. So ayan mga boss, ano, naipakita ko na sa inyo kung saan po natin itatap yung ating wirings. So uh, kayo na pong bahalang mag-organize uh, ng inyong mga wirings mga boss. Ayan. So dito mga boss, ayan po, uh, na-fix ko na yung mga wirings, dinugtungan ko na po siya ng wires para mailagay natin sa tamang lagayan mga boss. At itong ating switch, ayan, uh, binutasan ko po siya sa may upuan mga boss. Ayan, at dito siya sa kabila mga boss. Ayan, may, uh, malinis na po siyang tingnan. So ayan po yung normal niya mga boss. Yan po yung normal na function ng ating uh, switch. So pag uh, naka-on ng ganun mga boss, eh andar po nung, uh, yung ating motor ng normal po. Ayan. So uh, normal pa po yan mga boss. So umandar po siya. So pag inilagay po natin sa gitna yung ating switch mga boss, naka-off po yan. So mamamatay po yung makina mga boss. At hindi po yan aandar mga boss. Kung sakaling gustong nakawin, eh, hindi po mananakaw yan mga boss. Ayan po. So off muna natin.
So kapag dito naman tayo sa kabila nag-on mga boss, ay mangyayari po ay hindi po aandar yung motor at at the same time po pag uh, ang ginawa ng magnanakaw ay uh, sinusi po dito o di kaya ay uh, hinugot yung wire dat dito dito sa ating uh, ignition switch at itinap po. So kapag ganun po mangyayari is um, uh, hindi po andar yung motor at uh, tutunog po ating busina mga boss. So siyempre kapag yung magnanakaw ay kapag uh, ganun ang nangyari ay magugulat po yun at uh, iiwan na lang po yung motor mga boss. So hindi po talaga mananakaw yung motor mga boss. So kapag inuon nila dito mga boss, ganyan. So tutunog po yung ating busina. So ayan mga boss, tumunog po siya. So nag-push start po tayo pero ayaw po umandar ang motor at kahit i-kick po siya mga boss, hindi po din po siya andar. So ayan mga boss, so kapag ganun senaryo, ang magnanakaw ay talagang iiwan yung motor mga boss kasi nga magugulat siya sa uh, tunog mga boss. So ayan, naka-off, i-off natin mga boss, kill switch, at ito sa kabila ay normal naman mga boss. So bali tatlo ang kanyang function mga boss, ano. Kung nagtataka kayo mga boss kung bakit uh, umiilaw yung ating headlight, uh, kasi po uh, may na-wiring na po dito tayo na passing mga boss kapag uh, nagbubusina tayo mga boss, ano, umiilaw yung kanyang headlight. So kung gusto nyo rin ng ganitong tutorial mga boss, eh, meron din po tayo nito, hanapin nyo lang po. So hanggang dito na lang po tayo mga boss at maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay mag-subscribe sa iyo. Uh, mag-subscribe kayo, maraming salamat po.